Oh! Ligo muna tayo ng dagat. Aray ko, puta.
May mga bubog dyan.
Nasaan si Toto? Hindi, kasi ano, kaya kami sa Cavite napunta, mga kabiyahero, dahil ano, yung kapatid ng biyanan ko is taga rito sila sa Cavite. So nagkayayaan na pumunta dito at yung lugar naman nila ay malapit sa dagat, kaya ayan, nagkaanuhan dito. Ayan. Tuwang-tuwa sila, oh. Ayan, tuwang-tuwa yung mga bata, mga kabiyahero. Oh. Ayan ay napakababaw lang, mga kabiyahero. Kahit hanggang doon yun sa dalawang tao na yun, napakababaw lang. Tuwang-tuwa yung mga bata dito sa paliligo. Ayan. Hoy, dahan-dahan lang, CJ. Baka bigla kang madulas sa ano, mauna ulo mo dyan, ha. Huwag umakyat ng mataas dyan. Mapagalitan kayo. Ayan. Puro mga bangka yung mga nakapalibot dito, mga kabiyahero, yun. Yun, sa Gawiron, ang daming naliligo dun, oh. Yan, sa Gawiron. Sarap magbabad talaga. Kasi mas maganda daw yung nagbababad ng ano, ng dagat kasi pangpawala ng ano yan, mga kabiyahero, mga pasma. Kaya yun. Alat. Eh, balik ko muna itong cellphone ko para makaligo ako gusto, mga kabiyahero.